Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Napaka-sweet girl naman talaga itong Belinda dahil kahit nga late nang dumating ay talagang humabol pa ito para sa premiere night ng A Very Good Girl movie ni Kathryn Bernardo. At kahit na ay late na rin itong umuwi, ay maaga pa rin itong nagising para nga ipagpatuloy ang kanyang taping para sa Can't Buy Me Love. Makikita dito na nagbahagi nga itong si Darren Espanto ng video kasama si BELLE.
Hmm.
Pag-uusapan natin muli ang pagdalo nga ni BELLE Mariano sa premiere night ng A Very Good Girl. Makikita nga dito na kasama niya ang ilang mga cast ng Can't Buy Me Love kung saan nga ay may paganitong signature post nga ang grupo. At nagbahagi naman ng reaksyon itong si BELLE matapos ngang mapanood ang nasabing movie. Ayon nga dito kay BELLE ay na-stress umano siya sa nasabing movie in a good way.
Very new.
You're a selfish, incompetent insect!
While watching it, nakaka-stress, but it was a good type of stress.
Yes, there was always something that was gonna surprise you. You never knew what was coming.
Yeah.
Yeah.